Ang mga binti nito, ngunit kaya nitong kumarera na aabot ng 45 miles per hour. Sobrang bilis nito at nakaka-enjoy panoorin kumarera. Ngunit alam mo ba na sa Alegria Antique, meron ditong ginaganap na karera na mas masayang panoorin? Inuupuan ng mga bata rito ang natuyong dahon ng niyog o paklang at saka magpapadausdos sa matarik na burol. Enjoy ang mga bata rito dahil sa bilis ng kanilang takbo. Ang mahuhuli sa karera, siya ang taya sa pagkuha ng paklang. Ang magpadausdos ng ganito kabilis ang isa sa pinakaunang alaala natin na mag-enjoy sa karera. Gaya ng karera ng mga aso, maraming tao ang enjoy sa ganitong klase ng sports. Kung sa umpisa pa lang ay nag-enjoy ka sa video, please, paki-like naman ang video para pati ako maging happy. Number 7. Horse. Siyempre, hindi mawawala sa ating list ang mga kabayo. Sa bilis na 54 miles per hour, tinalo nila ang mga aso sa pabilisan ng takbo. Kahit mabigat ang kanilang katawan, malakas naman ang kanilang binti. Dahil dyan, nagagawa nilang humarurot ng sobrang bilis. Nag-evolve ang mga kabayo bilang matulin na hayop dahil ito ang kanilang paraan para makaiwas sa kanilang predator. Gaya ng mga aso, ginagamit din ito sa mga karera.
They're off in the Preakness in the maiden Pony Express Blood.
Pero hindi lang ang mga kabayo ang nakakamanghang panuorin sa karera at ibahin mo ang superpowers ng lalaki na to. Biruin mo, kaya niyang tumakbo ng matulin gamit lang ang kanyang dalawang kamay. Siya ay si Zion Clark at ito ang sports na napili niya sa kabila ng kanyang kapansanan. Ipinanganak siya na may genetic disorder na caudal regression syndrome. Hindi ito naging hadlang sa kanya para maging atleta at kinalaunan, naging kampiyon sa paligsahan ng Olympics.
Oh, wow!
Sa ngayon, siya ang title holder sa Guinness World Record bilang fastest man in two hands. Kung hindi ka bumilib sa husay ni Zion Clark, siguradong mapapabilib ka sa next nating bida.